Tuloy-tuloy lang ang mga flood control projects sa Metro Manila para mawakasan na ang deka-dekadang problema sa baha tuwing tag-ulan. Ayon kay Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan, iniutos na ni Pangulong Bongbong Marcos na gumawa ng impounding structure sa bahagi ng Sierra Madre para hindi tuloy-tuloy ang pagbagsak ng tubig sa Metro Manila.
Ngayon, ang instructions ni Presidente is we, ha- we have to find a holistic solution tubig baha ng Metro Manila. Mm. Yung kasi yung watershed natin ng Metro Manila is in uh, nasa Sierra Madre. So sabi ni Presidente, gumawa tayo ng impounding structures pa doon para ah, hindi tuloy-tuloy ang pagbagsak ng tubig sa Metro Manila.
Mhm.
Ang tinig ni Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan, una nang sinabi ng M M D A na gumagana ang lahat ng pitumpu't isang pumping station at nililinis sa mga estero bilang solusyon sa mga basurang nakabara sa drainage system. Sinabi naman ng EcoWaste Coalition na ang solusyon sa problema sa baha at basura ay hindi lang dapat manggaling sa pamahalaan, kundi dapat pagtulungan ng bawat isa.